So nandito nga pala ako ngayon sa may DASCA Dasmariñas, Cavite at magpaparehistro ako ng motor. Step one, dito muna ako pumila sa may verification. So pinasa ko dito yung O R C R ng motor ko para ma-check nila. After ma-check yung O R C R, pinapunta na nila ako sa kabilang side para magbayad ng insurance. Sinabi na rin nga pala niya sa akin yung susunod na step pagkatapos kong magbayad sa insurance para mas mapadali yung proseso ko. Shoutout sa iyo kuya, salamat. So nandito na nga ako sa may insurance at inabot ko na dito yung papel ko para mapagawan na. Nasa tabi nga lang pala to ng L T O office at dito ako mamaya pipila kapag magbabayad na ako mismo ng rehistro. So habang naghihintay ako, pumunta muna ako dito sa may DASCA office nila para magbayad ng emission test. Para masave ko yung time ko dahil marami rin nakapila sa may insurance. Bumalik lang ako dito sa may kabilang side dahil nandito yung office nila. Tapat nga lang pala to ng sabungan ng Arcontica kaya maririnig nyo may mga manok dyan. Dito kayo pupunta sa may cashier, ipapasa nyo rito yung O R C R nyo para ma-check nila, and then dito na kayo magbabayad ng emission test at saka yung iba pang mga test dyan sa may testing area.
Bukas na sir ha, tatawagin po kita.
Oo, tatawagin na lang. Pulang ako. Sige, thank you. So habang naghihintay, sinilip ko muna yung testing area nila kasi nandito lang yan makikita sa may window. Hindi masyadong matao ngayong araw kaya hindi crowded itong office nila. Pero madalas ko matsyempuhan na ganito lang karami yung tao. Or depende rin siguro sa araw yun. Magkano, madam?
five hundred sixty po.
five hundred sixty. Ito.
Tatawagin po kayo dyan. I-post lang po yung papel.
Ah, okay. Sige, sige. Thank you. Naghintay lang ulit ako ng konti tapos tinawag din naman ako agad.
Okay na sir, padala na lang po ng motor sir. M C lane po.
Okay, sige. Thank you. Ang susunod na gagawin ko dito, dadalhin ko na yung motor sa may testing area sa may likuran. Doon din dinadala yung mga sasakyan na pinaparehistro. Ito na nga yung pinaka-testing area nila. Dito inspectionin yung mga motor natin. Kaya siguraduhin natin yung mga motor natin walang problema bago natin dalhin dito. Kulay pula nga pala yung park light ko nung una, pero bago ako pumunta dito pinapalitan ko na para maiwasan yung abala. Nasa stage one nga pala ako ng inspection, so ang gagawin dito ay yung visual inspection, headlight test, tsaka speed test.
Pangatlong beses ko na nga pala nagpaparehistro dito ng motor at pangatlong beses na rin na-check nila yung motor ko dito. Nung una talaga kinakabahan ako kasi baka bumagsak yung motor ko sa inspection at mag-retake ako ulit. Dahil humingi na nga ako ng advice sa kanila bago pa ako bumalik dito para maiwasan ko na rin yung mga possible na abala kapag nandito ka na. Kaya sabi ko nga dapat i-check nyo mabuti yung mga motor nyo para maiwasan nyo yung abala. Dito naman sa stage two, dito ginagawa ang brake test, sound level test, horn test, tsaka emission test. Di ba ang dami? Pero wag kang kabahan, i-check mo lang dyan kung ano yung may problema sa motor mo and then ipagawa mo na bago ka pa pumunta dito. Ang kagandahan naman kasi sa mga ganitong inspection, makakaiwas ka sa mga hindi magandang experience sa kalye. Para sa safety na rin naman natin itong mga inspection na to. Shoutout nga pala kay Sir Aramis Bautista at Sir Ferdinand Matias Marcos. Sila nga pala yung manager at supervisor ng DASCA Automotive Inspection Center na tinatawag nilang D A I C. Salamat nga pala sa pagpayag nyo na mag-cover ako dito sa loob during inspection ng motor ko. Ang babait din nga pala ng mga staff dito, hindi ka mahihiyang magtanong. Mas malapit nga pala sa amin ang L T O Sabang pero mas kampante kasi akong pumunta dito kaya dito pa rin ako nagpapacheck ng motor ko o nagpaparehistro. Ayan na nga, tapos na yung motor ko at ganyan lang po siya kabilis mga tol. Sa kabilang side naman pala nito, dito ini-inspect yung mga four wheels. So ibig sabihin, pwede rin kayo magparehistro ng mga sasakyan nyo dito. Meron silang stage one up to stage three naman kapag ka kotse. Pwede nyo i-check dyan sa signboard kung ano yung mga test na ginagawa nila para mapaghandaan nyo bago kayo magparehistro. So ito na nga, nakuha ko ng evaluation ng motor ko at magpuproceed na ako doon sa insurance para balikan ko yung pinagawa ko.
Tapos po, dito po kayo ulit, babayad po kayo.
Ang binayaran ko nga pala dito sa insurance ay six hundred pesos. Pagkatapos nito, pipila na ako sa may L T O mismo para bayaran yung rehistro. Pipila muna ako dito sa may window one para ipacheck yung papel. Tapos tatawagin ka nila ulit para bayaran mo na sa window two. Pag tinawag ka na sa window two, kailangan may dala ka ng pera. Much better kung meron ka rin barya. Ang binayaran ko nga pala sa rehistro ng motor ko ay three hundred fifty-six point seven five. So all in all, ang binayaran ko one thousand five hundred sixteen point seven five. five hundred sixty sa inspection, six hundred sa insurance, three hundred fifty-six point seven five sa rehistro. Kaya tumotal siya ng one thousand five hundred sixteen point seven five. Shoutout nga pala kay Sir Jundano sa nag-assist sa akin tsaka kay Sir na kasama niya. Thank you, Sir Mac.
Sir Mac.
Ha?
Thank you.
Ayun, subscribe nyo, Sir Mac.
Mm. Mac Garage.
Alright.
Don Felipe.
Thank you for watching mga tol. Don't forget to like and subscribe. Kita tayo next vlog. Adjust mga tol.